Guys, for today's video, magpapalit tayo ng air filter ng Suzuki Alto 2017 model. So naalis ko na rin yung lumang air filter kasi dinala ko sa auto supply for sample. So ganito kailangan alisin to. Kasi to nakatapat yan dito gamit tong plies. Press lang yan para mahila. Ayan, ganyan. Tapos bubuka lang dito. So ito, susuksok ko na lang, hindi ko na aalisin to. Ito naman yung lumang air filter. So ganun din, same din. Same din sila. So nangitim lang talaga to. So ayan, nagamit ko na rin to. So umabot nga to ng 8 months eh. Okay din naman. So basta regular nagpapa-change oil, pwede na yung mga ganito, yung mga ganitong klase. Ganitong class. Pero kasi original niyan mas mabuhok. So ito replacement lang to ng air filter kasi regular naman ako nagpapa-change oil. So sabay pinapalitan to, oil filter and air filter. So 6 months tinatagal nito. Twice na ako nakapag-try ng ganito. Pwede naman, okay naman. Basta regular nagpapa-change oil kasi iba rin talaga yung merong klase na to, yung original. Nakalagay Suzuki. So, sukat na sukat din siya dun sa luma. So ito, ipapasok na nga natin to. So ito, tutulak pa natin dun. So ibaba nyo lang to dun. Kaya lumapat yan. Ayan. Suksok natin pabalik. Sagad lang siya dyan. Tapos splicein natin papunta rito. Hanggang dito. So next naman ito. Itong lock niya rito. Tulak niyo lang to sa baba. Ayan. Kiklik yan. Kabila. Yun. So ayan, lock na. So that's it. Sa mga magdi-DIY para magpalit ng air filter for Suzuki Alto 800 2017 model. So ganyan lang po. So ayan. Checkin natin maigi. So nakalapat naman siya. So dito na lang po. So ayan, nakalapat siya. So ayan lang. Thank you. Peace. God bless.